Ito na.
Okay, wala nang init. <laughs> Tuloy ang laban ni Warel. <laughs>
Uwi ako mamaya, mag-iprot ako ng rep.
Exercise to ta. <laughs>
Hmm.
Grabe.
Hiramin mo rin itong sinilas, oh. Itong sinilas, iwan ko.
Sige nga to.
Pag maligo ka niya, hugasan mo to.
Sige po to. Yun. Magtagal ka lang, Lilim. Malapit na kami. Malapit na? Grabe. Saan tayo ta?
Ay, wala tayong dalang buko, ya, ano.
Warel, dahan-dahan. Baka gumulong ka. Another round. Nung pababa naman, buti naman.
Pumunta ka doon, biyasan mo. Oh, maganda lang pag ganon.
Oo, pagpaakyat ang mahirap.
Mahirap. Lalo pag mainit, ah.
Oo.
Hingal ka.
Sesend ko kay Ruel. Daddy. Nakita mo? Ito ang paglalakbay <laughs> namin. Sayang, wala ka sa... Ayun na! Labis na natin.
Buti si Waril sa inom ng buko na sabaw.
Oo, hindi maarte sa gulay. Saka sa mga prutas.
<laughs> Gustong gusto yung sabaw. Diyan siya. Papahinga siya.
Ayun na. Palabas na yung araw.
Sana nagmedyas ka.
Oo nga tayo.
Parang hindi mangitim yung paa mo.
Naku, yari nga ako. Naiwan ko eh.
Kaya ano, may medyas din ako doon sa Iloilo. Dalawa.
Hindi ta, may medyas akong dala. Naiwan lang.
Diyan sa aba.
Oo. Nasa bag.
Diyan sa ba?
Nasa bag.
Oo.
Oo. <laughs> Saya mo ah. Yay! <laughs> Ano, pinapagawang bahay ng tita ko. Ayan na. Diyan yung sa isa kong tita. Napagawa niya.
Ayan, dyan sa kanila. Yan yung isang malaking bahay na buo sa Kuya Edison ko. Oo, ta. Kaya pa ta. Antayin kita ta. <laughs> Ayan, ayan yung pinapagawa sa tita ko. Kay Kuya Edison. Ayan, kay Kuya Edison yan. Isang bahay. Ay, gawa na. Pero hindi pa ganun katapos. Ayan. Ayan. Ay. Ay, sa wakasan. Pahinga na ulit at may wifi na. Hi, doggy! <laughs> Ay, pa. Nagluto kami. Ay, ko, ay, ko. Luto kami sinigang.
Ah, bangos?
Opo.